Matagal ko 'tong inaral, ilang taon din akong nakinig. Gusto kong maging kaanib sa Iglesia Ni Cristo.
I ended up with only one religion on my list, and that is Iglesia Ni Cristo.
Pagtawag, A Convert Story. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa ating programa Ang Pagtawag, A Convert Story. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Mar Oriondo, at samahan po ninyo kaming muli sa may kalahating oras na pakikinig sa mga natatanging istorya ng ating mga kapatid na tinawag ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia Ni Cristo para maglingkod sa Kanya. Para po sa mga kababayan nating nakasubaybay ngayong araw, welcome na welcome po kayo sa programang ito ng Iglesia Ni Cristo. At para po kilalanin ang makakasama natin, ay pakinggan at panoorin po natin ito.
Isang computer professional na ginagamit ang kasanayan hindi lang para tustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya, kundi upang patuloy na tuparin ang pangarap na binuo nila ng kanyang maybahay. Pero higit sa mga ito, pinakinabangan niya ang kanyang propesyon para tuklasin ang katotohanan at gawing lalong makabuluhan ang kanyang buhay. Kilalanin si kapatid na J P Coronacion mula sa lokal ng Lumban, Distrito Eklesiastiko ng Santa Cruz, Laguna, at alamin ang kanyang istorya ng pagtawag.
Here in the Church of Christ, come with me.
Ang makakasama po natin ngayon ay isang web at system developer na si kapatid na J P Coronacion mula po sa lokal ng Lumban, distrito ng Santa Cruz, Laguna. I-welcome po natin ang ating kapatid. Magandang araw po, kapatid na J P.
Magandang araw po, Kamar, at magandang araw din po sa inyong mga nanonood po ng programang ito.
Kumusta po kayo?
Uh, okay naman po. Uh, sa ngayon po ay dito po ako sa Laguna kasama po ang aking buong sambahayan.
Sige po, baka po po pwedeng maipakilala ninyo ang inyong uh, pamilya at batiin nyo na rin po.
Binabati ko po ang aking may bahay, si kapatid na Chrissy, at ang aking pong mga anak, si Sofia at si Sean Caleb. Binabati ko rin po ang destinado ng aming lokal, si Ka Reynaldo Castillon, at ang tagapangisiwa po ng aming distrito, si kapatid na Israeli Gatchalian.
Maraming maraming salamat po, kapatid na J P. At pagbati rin po sa lahat ng mga kapatid natin at mga may tungkulin sa buong distrito po ng Santa Cruz, Laguna. Kapatid na J P, uh, batay nga po sa pagpapakilala po sa inyo sa video kanina, kayo po ay uh, isang web and system developer.
Tama po, kapatid na Mar. Ang natapos ko po ay B S Information Technology sa school po sa Calamba, Laguna.
Yung kursong yan, pati yung uh, profesyon po ninyo ngayon, kung hindi kami nagkakamali, medyo mataas ang kompetisyon. Maraming Tayong mga kababayan na uh, ganyan din ang kinuhang kurso. Uh, papaano kayo nakapag-translate sa profesyon ninyo ngayon? Hindi po ganun kadali yan.
Ah, totoo po yun, kapatid na Mar. Actually, lalo na po sa panahon ngayon, nalalaman ko na marami pong mga same profession namin or yung mga experience na nga po, lalong-lalo na yung mga kakatapos lang sa pag-aaral, ang nahihirapan na makakuha ng trabaho sa ganitong field po. Dahil marami pong mga kumpanya ngayon ang, ang hindi basta-basta tumatanggap ng mga ganitong natapos na pinag-aralan.
Bakit I T ang pinili po ninyong kurso?
Hmm. Opo. Well, actually, sa simula po, ang totoo ay hindi ko pa po talaga siya alam, yung information technology. Nagkataon lamang po na mahilig po talaga ako sa mga computer nung bata pa po ako, nung high school pa lang po ako, ay nagko-computer na po ako.
Ano po ba yung mga unang computer na nahawakan ninyo?
Hmm. Kung yung mga computer po na pang-school po, ang mga una pa po nun is, ang tanda ko, yung mga Windows M E, ah, Windows two thousand pa po, yung mga ginagamit na computer nun. Kung sa mga gaming naman po, ang ginagamit pa namin nun yung mga, ah, family computer, yung may ano pa po nun.
Ah, inabu- inabutan ko yan.
Opo. <chuckles>
<laughs> Actually, yan po yung pinakauna kong nagamit na computer.
Ah.
Nakikigamit lang siyempre sa kapitbahay, uso yun nun eh. Yung mga larong ganyan.
Opo.
Eh ngayon, nasa cellphone na or laptop, tablet, talagang nag-innovate na yung technology.
Opo.
Gaano kahalaga itong profession na meron kayo sa kasalukuyang takbo ng mundo or panahon po natin ngayon?
Oo. Napakalaking bagay po itong naging nakuha kong propesyon. So, although sa una hindi ko talaga siya alam, pero nung nakapasok na ako sa industry na 'to, sobrang lawak po pala nito. Hindi po pala 'to napakasimpleng isang propesyon na magko-computer ka lang. So, sa isang computer course, napakadami po niyan. Meron po yan na nasa hardware part, nasa ho- software part, meron din po sa people, people management or yung mga project managers. So, maaring on my case, napasok po ako sa software development. So, doon po ako nagsimula na, ah, mag-develop po ng mga systems or mga websites po ng mga companies.
At hindi siya ganun kadali, ha? Mat- matrabaho po yan, mabusisi yan, kapatid na J P.
Sobra po. <chuckles>
Anyway, uh, may mga kababayan tayo, mga kabataan na nakikinig ngayon, more into computer din, more into programming, software developing.
Hmm.
Anong advice ninyo? Anong quality ang dapat na taglay nila para mag-succeed din sila sa larangang ito?
Hmm. I see. Siguro po, ah, ang isa sa maibibigay kong advice, lalo na sa mga nagsisimula po, no? Ah, kasi some of the Graduates ng mga I T or computer courses, they look for better income or good income. Siguro ang ma-advise ko, they look for more experience and more knowledge muna kasi the income will come when you have more knowledge or experience po.
So kumbaga, wag, wag munang mapili sa trabaho.
Yes, wag muna. Opo.
Opo. Uh,
And you look for a company that will teach you, that will guide you to become better.
okay. So as long as uh, nandun yung passion, at the same time, siyempre yung opportunity, kumbaga, grab lang ng grab. Uh, kapatid na J P, since ang ating programa po ay may kinalaman sa kung papaano po kayo tinawag ng ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia Ni Cristo, is it something related din uh, dito sa ginagawa nyo ngayon?
Siguro personally, ah, nagkaroon po siya ng connection sa pagiging iglesia ko po. Kasi nung nag-graduate po ako nung college, yung first company po na napagtrabahuhan ko, doon ko po na-meet yung dalawang kapatid na miyembro po ng Iglesia Ni Cristo.
Meron na po ba kayong idea sa Iglesia Ni Cristo even before? Kahit siguro nung bata pa po kayo?
Nung kabataan ko po, ang nadidinig ko po about sa Iglesia Ni Cristo nung mga tumatambay po po ako noon, may mga barkada po ako. Ang napag-uusapan po namin noon is, ah, ang sinasabi daw ng Iglesia ay ang Iglesia Ni Cristo lamang po daw ang maliligtas. So noong mga panahon pong yon, talagang pag pinag-uusapan namin parang ang mga reaksyon namin, edi sila na lang, sila na lang ba, sila na lang maliligtas, sinarili na lang nila ang kaligtasan.
Negative ang dating.
Yes, negative po talaga.
Ngayon po na kayo ay kaanib na sa Iglesia Ni Cristo, papaano po ninyo nauunawaan yung naririnig po ninyo na sinasabi ng iba, ng mga nasa labas ng Iglesia Ni Cristo na sinasarili lang ng Iglesia Ni Cristo ang kaligtasan, Iglesia Ni Cristo lang ang maliligtas?
Kung inyo pong malalaman mula po sa mga aral ng Iglesia, ay napakalalim po pala nito. Hindi po ito basta pag sinabi nyo lang na Iglesia Ni Cristo lang maliligtas, pag yun lang po talaga ang alam ninyo, syempre isipin nyo po na parang sinasarili lang nila ang kaligtasan. Pero ngayon po na nag-aral po ako ng mga salita ng Diyos mula sa Iglesia Ni Cristo, mas naunawaan ko po na hindi po ito ganun kababaw. Meron po talaga itong basihan mula sa Biblia kung bakit po nababanggit na Iglesia Ni Cristo lamang po maliligtas.
At kailanman po, kapatid na J P, hindi po sinarili ng mga kaanib sa Iglesia Ni Cristo ang kaligtasan.
Totoo po.
Kaya nga, wala po tayong tigil sa pagbabahagi. Lagi tayong nag-aanyaya na sila man, pakinggan po nila, suriin din po nila ang aral ng Iglesia Ni Cristo.
Opo.
E paano nga po ba kayo natawag sa loob ng Iglesia Ni Cristo?
Ang nangyari po kasi noon, so magkakatabi po kami nung aking mga katrabaho na miyembro po ng Iglesia Ni Cristo. Sinimulan po nila ng nagtatanong po sila sa akin. So isa po sa naalala kong itinanong nila sa akin noon, bakit kayo lumuluhod sa mga rebulto, sa mga imahe? So hindi ba pagsamba yon?
Bakit kayo nag-aalay ng mga bulaklak? Nagbubukas kayo ng mga kandila? So, noong mga time na yon, aaminin ko po na hindi pa po ganun kalawak ang kaalaman ko about sa Biblia. So, medyo tahimik po ako ng mga panahon na yon. Pero syempre, sa akin po, kailangan kong malaman ang tungkol doon para masagot ko po yung mga kumakausap sa akin na miyembro ng iglesia.
Papaano po ninyo pinrocess yung mga narinig po ninyo?
To be honest, that's the first time na meron pong kumausap sa akin about doon na again sa aral po ng Catholic. So, nagkaroon po ako ng questions, so bakit nga ba? Kasi kailangan ko malaman para may maisagot ako doon sa mga nakakausap ko. Kahit yung mga aral po ng about sa nag-iisang Diyos, ang ating Panginoong Jesucristo, yan po yung mga matitinding aral na masasabi ko sa aking sarili na talagang nagbigay ng kaisipan sa akin na kailangan kong alamin to kasi napaka-importanteng bagay nito eh. About sa Diyos po ito eh. Kasi alam naman po natin na ang aral po ng uh, Iglesia Katolika ay ang Diyos po ay iisa pero meron pong tatlong persona. Pero nung nadinig ko po yung shinare po sa akin ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo na ang Diyos po ay isa lamang at ito po ay ang Ama. Ang Panginoong Jesucristo ay tao po at ang Espiritu Santo ay hindi po Diyos. And
Kaya wala, wala yung binabanggit na may kapersona ang Diyos.
yun po, talag-
Walang Diyos Anak, wala rin pong Diyos Espiritu Santo.
yun po ang hinanap ko po noon. Kasi nung panahon ng po yun, big deal po sa akin yun. Yun po yung kagandahan sa akin kasi nung nadinig ko po yung ganong shinare nila, na hindi, parang hindi po matahimik yung isip ko na bakit nga ba ganon? About Diyos to eh. Parang hindi siya simpleng bagay na dapat hayaan mo lang na ganon na lang.
Kumbaga, bakit hindi ko alam to?
Yes, opo.
Parang ganun po.
Nagkaroon po ako ng mga pagsasaliksik noon. So bilang isang computer professional, so nakagraduate na rin po kasi ako nung time na yon, nagsaliksik po ako sa internet about po sa mga aral ng Biblia. So hindi lang po basta saliksik ang ginawa ko. Meron din po akong mga kinausap na mga ibang relihiyon tungkol po dyan. Medyo masasabi ko rin po na medyo malalim po yung ginawa kong pagre-research noon. And may mga pagkakataon po na nakikipag-usap po ko kahit sa mga, sabihin na natin, debatista po ng ibang mga relihiyon. May mga grupo po silang tinatawag ng mga panahon na yun eh. And isa po ako sa mga kumakausap noon. Tinandaan ko po na nung kinausap ko po sila, hindi ko po tinataas yung defense ko. Parang binabalanse ko lang. Para lang gusto ko ma-convince.
Naging neutral po kayo.
Yeah, neutral po yung ginawa kong mindset. Hindi po para pumanig agad ako sa iglesia or nanati- gusto ko po kasing maunawaan talaga. And dun ko po babalansehin gamit ang sarili kong pag-iisip at kaunawaan kung sino po yung susundin ko o kanino ako maniniwala. And dun po nabuo yung talagang malalim na pagkaunawa na masasabi ko na hindi po talaga maitutumba ang mga aral ng Iglesia ni Cristo.
Papaano po kayo nagsimula na pumasok sa Iglesia ni Cristo o yung sinasabi natin na nasa proseso na kayo ng pag-anib sa Iglesia ni Cristo?
Nung kinakausap po ako ng mga ka-work ko, so una, kwento-kwento lang po. Ang shinare po sa akin nung, ah, lalaki na ka-work ko is, bakit hindi mo subukan makinig ng doktrina? Wala naman mawawala. Magpadoktrina ka lang. Kung matapos mo mapakinggan ng doktrina, pwede ka naman mag-decide na wag tumuloy. So wala naman po akong nakitang mali doon.
Yung pagdodoktrina po na binabanggit ninyo, yan yung pakikinig sa mga aral ng ating Panginoong Diyos na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Opo.
Ituturo po ang mga aral ng ating Panginoong Diyos mula po mismo sa Biblia.
Tama po, Kamar. Ayun, may mga tanong po ako tuwing nagle-lessons po. Habang tumatagal po akong nakakapakinig po ng aral ng iglesia, mas lalo pong dumadami yung kaalaman ko about sa Iglesia ni Cristo. So mas lalong lumalawak na, oo nga, bakit nga ba kami kumaka- kumakain ng dugo? So tulad po, isa po kasi sa lesson yon na tinuro sa amin. Ah, bakit nga ba kami nag-aantanda? Yung sign of the cross.
Sign of the cross. Opo.
Um, bakit nga ba may mga pinagbabawal sa mga pare yung, ah, pag-aasawa, yung pagkain ng laman kati? Nung nadidinig ko po yun, hindi lang po basta nakinig po ako. Kadalasan po, naggumagawa po ako ng further research po about dun sa lessons. Meron, syempre, meron naman po akong makikita na ipagtatanggol po yung mga aral na yun. Example po, ah, naalala ko po ay about sa leksyon, about sa ating Panginoong Jesucristo, na ang ating Panginoong Hesus ay Diyos po sa ibang relihiyon at sa Iglesia ni Cristo po ay tao. Meron po silang ginagamit na mga talata nun na para patunayan na Diyos po ang ating Panginoong Hesus. And syempre, meron din po akong nakuhang talata mula sa nagdoktrina sa akin na bakit po hindi Diyos ang ating Panginoong Hesus. So, binabalanse ko po yun. And kung akin pong, ah, pag-iisipan pa, tulad po nung isang talata na senior po sa akin nung nakausap ko, binanggit po niya yung Juan na, ah, ako at ang Ama ay iisa.
Opo.
So, yun po yung ginagamit nilang patunay nun na ang Panginoong Hesus at ang Ama ay iisang Diyos. Pero bakit hindi mo basahin yung buong konteksto? Bakit sinabi ni ng ating Panginoong Hesus na ang ako at ang Ama ay iisa? So, binasa ko po yung buong konteksto na nasusulat po pala doon na ang Ama ay nangangalaga po sa mga tupa, tulad po ng ating Panginoong Jesucristo na nangangalaga sa tupa. Sa kap-
Iisa po sila sa pangangalaga, sa tupa, sa kawan, o sa mga lingkod ng ating Panginoong Jesucristo at ng ating Panginoong Diyos.
Opo. Tama po, kapatid na Mar. Kaya po, doon mo makikita yung yung tamang kaunawaan eh. Kasi parang hindi naman po siya mahirap unawain eh, na pag binasa niyo po yung isang maikling salita na binanggit ng Panginoong Hesus, ako at ang Ama ay isa, ang dami na pong maaaring maging kahulugan yan eh.
Maaaring kahulugan doon sa isang salita lang.
Pero sila po, ginawan po nila ng sarili nilang kahulugan na ako at ang Ama ay iisang Diyos.
Tama.
Pero wala naman pong sinabing iisang Diyos. Hindi lang po yun, marami pong talata, kapatid na Mar.
Ang totoo po, kapatid na J P, ano po? Kapag ka pinag-aralan pong mabuti at inunawa yung mga talatang sinasabi nila na yun daw po ang nagpapatunay na Diyos ang ating Panginoong Jesucristo, kung bibigyan lang po ng pagkakataon ng mga kababayan natin na suriin din ang mga talatang yon, ang mga aral na yon, sa pamamagitan po ng pakikinig sa mga aral ng ating Panginoong Diyos na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo, yung mga talata po na yon ang nagpapatunay pa na hindi Diyos ang ating Panginoong Jesucristo, kundi siya ay tao.
Totoo po.
Siya ay isinugo ng ating Panginoong Diyos. Siya ay ginawang tagapamagitan, ginawang Panginoon, at iba't iba pa pong mga katangian na ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat ang nagkaloob sa Kanya. At ang mga bagay po na sinasabi natin ngayon, kapatid na J P, itinuturo po yan sa atin sa loob ng Iglesia ni Cristo, lalong-lalo na sa panahon ng pag-aaral o ng Bible study.
Totoo po. Totoo po.
Ano po yung partikular o pangunahing aral na talagang nakatawag pansin sa inyo? At nasabi ninyo, totoo, Iglesia ni Cristo, mag-iiglesia ni Cristo na ako.
Mm-hmm. Ang main lesson po na talagang nag-ano sa akin sa Iglesia ni Cristo ay about sa Panginoong Jesucristo po. Hindi lang po sa talatang yan kasi uh, yung binanggit ko pong talata ay isa lamang po yan sa ginamit po ng mga nakakausap ko na patunay na Diyos ang ating Panginoong Jesucristo. Pero kung nung nasuri ko po yung mga doktrina po na tinuro po sa akin, yung mga lessons po nung nag-aral po ako ng mga aral sa Iglesia ni Cristo, ang dami pong talata na nagpapatunay po na ang ating Panginoong Jesucristo ay hindi po Diyos. Ang kagandahan po nun, total, ang, ang tinuro po sa atin na ang Biblia po ay dapat uh, nag-harmonize po yung mga talatang yan.
Yes.
Hindi po sila nagko-conflict.
Hindi yan nagsasagkaan. Batay na rin po sa Biblia, magkakawangis ang mga salita ng Diyos.
Yun po yung malaking bagay na talagang naano sa kalooban ko. Kasi mula pa po sa lumang tipan ng Biblia po, mababasa na po ron ang binanggit po ng ating Panginoong Diyos na ako lamang ang nag-iisang Diyos at wala nang iba. At binanggit din po yan ng mga propeta po na ang Ama lamang po ang nag-iisang tunay na Diyos. At sa bagong tipan po, ganun din po ang mga banggit po ng mga apostol. Tulad po sa unang Korinto eight six, ang Ama lamang po ang nag-iisang Diyos na lumikha ng lahat ng bagay. At lalong-lalo na po nung binanggit po ng ating Panginoong Jesucristo na nung nanalangin po siya sa Ama sa Juan labing-siyete tres, Na binanggit po niya doon na, Ama, ang makilala ka nila ang nag-iisang tunay na Diyos. So, doon pa lamang po, kitang-kita na po natin na yun pong mga aral po na tinuro po sa iglesia na ang Ama lamang po ang nag-iisang tunay na Diyos ay katulad po ng itinuro ng ating Panginoong Hesus, ng mga apostol, ng mga propeta at ng ating Panginoong Diyos po mismo.
At yan din po mismo ang itinuro ng kapatid na Felix Y. Manalo, ang kinikilalang sugo ng Diyos sa mga huling araw ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, na mayroon din pong patotoo na mula po sa Biblia.
Opo.
Kapatid na J P, mula po doon sa uh, aral na natutuhan ninyo, mula sa ginawa ninyong pagsusuri, nagpasya na po ba kayo na tuloy-tuloy aanib na kayo sa Iglesia ni Cristo?
Wala pong kahit na anong kaisipan na itigil. Talagang one hundred percent po itutuloy ko po talaga dahil ang naging dahilan po talaga ng pag-anib ko sa iglesia ay yung mga aral po na napakinggan ko po.
Maraming maraming salamat po. Pero pansamantala po muna nating puputulin itong ating pag-uusap. Bigyan lang natin ng daan ang ilang mga paalala. Huwag po muna kayong aalis. Magbabalik po ang pagtawag pagkalipas lang po ng ilang paalala. Nagbabalik po ang pagtawag, A Convert Story, at ang kasama po natin ngayon ay si kapatid na J P Coronacion mula po sa lokal ng Lumban, distrito ng Santa Cruz, Laguna. Si kapatid na J P po ay isang web and system developer o isang computer professional na ginamit po ang kanyang propesyon para lalong suriin at tiyakin na ang relihiyon o iglesyang nais niyang pasukin, yan po ay ang Iglesia ni Cristo, ay tunay ang aral. Dalisay ang aral na itinuturo at siyang makapagtuturo sa kanya hindi lang ng tunay na Diyos, kundi maging ng kung papaano ang tao magtatamo ng kaligtasan. Magandang araw po, kapatid na J P.
Magandang araw po, kapatid na Mar.
Isa sa pinakamahirap na desisyon na gagawin ng tao, yung pagpapalit ng relihiyon. Kasi marami kang iiwan eh.
Opo.
Iiwan mo yung mga bagay na kinasanayan mo na, dati mo nang ginagawa, at gagawin mo naman yung, yung mga bagay na alam mong tama sapagkat yun ay ayon sa kalooban o utos ng ating Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia. Sa inyo po, papaano nabago ng Iglesia ni Cristo ang buhay ninyo?
Malaki po yung naging pagbabago sa takbo ng aking buhay. So simula po nung ako'y naanib sa Iglesia ni Cristo, nagkaroon na po ako ng basihan or guidance po kung paano ko po dapat, ah, patakbuhin or gawin yung aking buhay at pamumuhay po. So dati po, naalala ko po nung mga unang panahon, ah, mahilig po akong tumambay, marami po akong mga barkada. Eh, hindi lang po basta tambay, eh, may mga pagkakataon po na, ah, dati pong tambay inom, ah, Nag, ah, naninigarilyo. Ah, naalala ko po na nung mga panahon ay nagbabanda rin po ako noon. So as in, halos araw-araw po wala po ako sa bahay. Lagi po akong nasa labas, nakikipag-inuman or, ah, naggigig po sa bands. Pero nung ako po ay naanib sa Iglesia Ni Cristo, nakita ko po na may mga mas importanteng bagay pa po pala na dapat gawin. At yun na nga po yung mga paglilingkod po sa ating Panginoong Diyos.
Marami po tayong mga kababayan natin, lalo na po sa age bracket natin, no po? O kaya baka mas bata sa atin na, yun nga, nabanggit ninyo, baka nauubos ang oras sa pakikisalamuha sa kapwa na hindi naman masama.
Mm. Mm. Ay, opo.
Pero kapag ka sobra, makakaapekto na sa kung ano yung dapat nating unahin, kung ano yung dapat nating gawin.
Mm. Tama.
At yung iba nga ay ang ginagawa na po, eh, labag na sa kalooban ng ating Panginoong Diyos.
Tama po.
Yung iba naman, nabubuhos po yung oras nila sa paghahanap buhay o pag-aaral na wala nang panahon sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos.
Mm.
Para sa kanila yung ganito, pagrerelihiyon, may termino pa sila, eh, iglesia, iglesia, eh, hindi mahalaga, kundi sayang lang ng oras.
Mm-hmm. Mm.
Sa katulad po ninyo na naliwanagan at talagang sinuri ang mga aral at kalooban ng ating Panginoong Diyos, ano po ang napatunayan ninyo?
Ah, isa po sa mga aral na itinuro po sa Iglesia Ni Cristo, ang dahilan po ng ating pagkaka, pagkakalalang ng ating Panginoong Diyos ay ang paglingkuran at sambahin po siya. So, once na maunawaan niyo po yun ng lubos mula po sa inyong puso, malalaman niyo po na yun po ang dapat i-priority ng isang tao, sapagkat yun po ang dahilan ng pagkalalang sa atin ng Panginoong Diyos. Kahit po gaano po tayo kabisi, kung ano man po ang ating mga ginagawa, dapat po magawan po natin ng paraan na hindi po natin mapabayaan ang mga paglilingkod natin sa ating Panginoong Diyos.
Kapatid na J P, totoo po yun, ano po? Hindi naman tayo kailanman binabawalan na halimbawa ay asikasuhin natin yung mga bagay na kailangan natin sa daigdig na ito. Kung nag-aaral, mag-aral. Kung naghahanap buhay, maghanap buhay. Hindi rin po masama ang yumaman, magkaroon ng mga material na bagay sa daigdig na ito. Lalo't kailangan din naman natin yan para sa pang-araw-araw natin pamumuhay sa daigdig.
Opo.
Lalo't hindi rin naman tayo gumagawa ng bagay na labag sa kalooban ng ating Panginoong Diyos o ng bagay na makakaapekto sa kapwa natin, makasasama sa kapwa natin. Kumbaga yung termino nila eh, makakaapak ka ng iba para lang gawin yung bagay na yon.
Mm. Tama.
Lamang, kung nang dahil po sa mga bagay na yan, yung binabanggit ninyo, hindi mo na magawang paglingkuran Yung nagbigay ng buhay sa'yo, hindi mo na magawa yung pangunahin o katutubong pananagutan mo kung bakit ka nilalang ng ating Panginoong Diyos na tao. Yung maglingkod at sumamba sa ating Panginoong Diyos, eh, mawawalan po ng kabuluhan ng lahat.
Tama po, Kamar.
Mawawalan po ng saysay ang lahat. Na kaya po tayo nabubuhay sa daigdig na ito, kaya po tayo binigyan ng buhay, kaya po tayo binigyan ng pag-iisip ng ating Panginoong Diyos, eh para gugulin ang ating lakas, gugulin ang ating buhay sa pagkilala, sa paglilingkod sa Kanya. At magagawa po natin ang marapat na pagkilala at paglilingkod sa ating Panginoong Diyos kung una per se, eh kilala natin kung sino yung paglilingkuran natin.
Tama po.
Kung tunay ang Diyos na kinikilala at sinasamba po natin. At saan po ninyo yun natagpuan, kapatid na J P?
Sa ang mga aral po sa loob ng Iglesia Ni Cristo.
Maraming maraming salamat po, kapatid na J P. At syempre, bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay uh, ngayong araw, eh, hihingin ko na rin po yung pagkakataon na maanyayahan po ninyo yung mga kababayan natin, baka ang iba ay mahal pa ninyo sa buhay, na magsuri rin, pakinggan rin po ang mga kalooban ng ating Panginoong Diyos na itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo at maipaunawa po ninyo sa kanila bakit kayo nagpasya na umanib sa Iglesia ni Cristo. Sige po.
Inaanyayahan ko po ang mga tao, lalong-lalo na po ang aking mga mahal sa buhay, ang aking po mga pamilya, na pakinggan niyo po ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Uh, kapag po meron pong nag-anyaya sa inyo na mga kapatid po namin sa Iglesia na makinig po ng mga aral, sana po paunlakan po ninyo. May mga pagkakataon po na akala ninyo pagka inaanyayahan po namin kayo ay parang maaring simpleng bagay lang po ito sa amin. Pero sa totoo po, kung malalaman niyo po ang kalooban ng bawat isa sa amin, lalong-lalo na po ako at ang aking pong pamilya, pag inaanyayahan po namin ng mga taong malalapit sa amin, napakalaking bagay, napakabigat na bagay po nun sa amin. Sapagkat alam po namin na ito pong pinasok namin na relihiyon, na Iglesia ni Cristo, dito niyo po makikita yung mga tunay na aral po ng ating Panginoong Diyos. Na sana pagka dumating pong pagkakataon na paunlakan niyo po at makinig po kayo ng mga aral, eh, buksan niyo po ang inyong isipan. Uh, subukan niyo lamang pong intindihin. At sana po ay magkaroon din po ng kaliwanagan ng inyong kaisipan na maunawaan niyo po ang mga tunay na aral ng Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Maraming maraming salamat po, kapatid na J P. Ang nakasama po natin ay si kapatid na J P Coronacion mula po sa lokal ng Lumban, distrito ng Santa Cruz, Laguna. Katulad po ng nabanggit ni kapatid na J P na dumaan din sa Iba't ibang mga karanasan sa buhay na ito. Nariyang nakipagbarkada rin, nakipagkapwa-tao, humabi ng mabuting kapalaran, nag-aral, naghanap buhay. Pero salamat ng marami sa ating Panginoong Diyos sapagkat tinawag siya sa tunay na paglilingkod at sinasampalatayanan niya, malinaw sa kanya, na nagagawa niya kung ano ang mabuti sapagkat nailalaan niya ang malaking bahagi ng kanyang buhay, ng kanyang lakas sa tunay na pagkilala at pagsamba sa ating Panginoong Diyos. At bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay ay binabati lang po natin lahat ng mga nakasama natin sa programang ito sa I N C Radio at sa I N C T V. Gayon din, binabati po natin ang C E B S I President and C E O, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo. Higit po sa lahat na binabati at pinasasalamatan natin ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ang ating tagapamahalang pangkalahatan. Maraming maraming salamat po. May mga ganitong programa kung saan ay naibabahagi natin ang mga natatanging istorya ng ating mga kapatid na tinawag ng ating Panginoong Diyos upang maglingkod sa Kanya. Hanggang sa muli po, lagi po ninyo kaming samahan dito po sa programang Ang Pagtawag tuwing Sabado sa I N C Radio at sa I N C T V. Maraming maraming salamat po.